Mukbang tayo sa mga galit dyan, sa mga laging kumakain ng fish, chicken, pork, and beef. Huwag na po kayo magalit, please. Ang sarap kaya. Sa mga hindi nakakaalam, ako po ay isang kidney patient. Pero araw-araw, ito po yung mga kinakain ko. Fish, chicken, pork, beef. Ito yung mga pagkain na mataas sa protein and fat na kailangan ng katawan natin to function well. Number one, for proper brain function, production of hormones, production of cell membranes, repair of damaged cells, and many more. Baka matatagalan tayo kapag enumerate ko pa lahat. Ayun, so try natin itong favorite ko na lechon kawali. Super sarap talaga. Sino ba naman makakapagsabi na ito mga bawal na mga pagkain noon para sa isang kidney patient kagaya ko, ay yun pala ang totoong nakakagaling. 'Di ba? Kasi nung limited lang yung protein ko noon, pumayat po ako ng husto. Lalo pong umaatake yung GERD ko. Dahil more on vegetables po ko, tapos may fish, may milk, may oats, na akala ko yun ang healthy kasi yun po yung tinuro dati sa school. As a medical professional, yun po yung pinaniniwalaan talaga. Dati, hindi ko talaga na-enjoy yung mga pagkain. Ngayon na naka-low carb na ako, laging excited kumain, pero hindi din naman several times kumain sa isang araw kasi minsan na lang nagugutom. Hindi kagaya before na many, many times kumakain sa loob ng isang araw pero laging gutom. Bakit? Ang protein and fat ay sustainable source of energy, unlike sa carbohydrates na after 2, ubos na.
3 hours,
Kaya hindi talaga sila sustainable. Much better talaga yung protein and fat. Yung carbohydrates as source of energy are more on side effects than benefits. Kaya isipin niyo po na ang science ay mabilis po mag-evolve. A matter of weeks, month, year. Marami pong mga nagbabago ng mga studies. So, you need to update yourself. Though itong ganitong klaseng diet, hundred thousands or million years na daw na nag-exist or na ginagawa ng mga kaninunuan natin at binalik lang ngayon. O paano na lang yon? Manonood ka na lang na kumakain kami nito, na masarap, nag-enjoy, gumaling ang sakit, o mag-try na din kayo. Kung ganito yung diet mo, you will enjoy the rest of your life.